Sa four cups na harina ay makagawa na po tayo ng limang piraso na regular sizes ng pizza crust. Ito po yung ating recipe ngayon, kaya simulan na natin. So dito sa ating dough, meron po tayong four cups ng all-purpose flour. Maganda talaga dito gamitin yung all-purpose flour mga palangga kasi ang lambot po. Kung walang all-purpose flour, pwede naman yung bread flour. At dito ay maglagay lang po tayo ng one teaspoon ng ating yeast at four tablespoons sugar, one teaspoon na iodized salt at one cup water. At isang pirasong itlog, at kahit ano lang po yung sukat or yung sizes ng ating itlog ay pwede dito mga palangga. At maglagay tayo ng half cup na mantika. And then tunawin lang po natin yung ating mga dry ingredients bago po natin dito unti-unting basain yung ating harina. Yung tubig po natin ay tansyahin lang po natin kasi ay magkaiba din tayo ng brand ng ating ginamit na all-purpose flour. Masang kamay lang po ito mga palangga, hindi po natin dito kailangan na makinis na makinis na dough. Madali lang po natin itong masahin. So dito mga palangga, yung ating dough ay masahin ko lang ng five minutes. Hindi natin dito kailangan na masahin pa natin ito ng todo. Hindi natin kailangan na makinis na makinis na dough. Kung gusto po ninyo ng pizza sauce recipe dito ay meron na po tayo niyang upload dito lang sa ating page, ay pagtiyagaan nyo na lang maghanap mga palangga. Ayan, pagkalipas ng limang minuto sa pagbagnod-bagnod ko po ng ating dough, ay hatiin ko na po ito sa limang piraso. Pwede natin itong timbangin para pantay yung ating dough. At pagkatapos ay pigurahin lang po natin. At pagkatapos po natin itong pigurahin ay i-rest lang po muna natin yung ating dough ng mga forty minutes bago po natin ito laparin. Para kung mag-flatten po tayo dito ay malambot na po yung dough para hindi po siya bumalik, hindi po siya kukulo. Ayan ang mga palangga, after forty minutes ay malambot na po yung ating dough. I-flatten na po natin ito ng pabilog. Sa pagpalapad po natin dito ay tansyahin lang po natin kung ano kalapad yung ating hulmahan para po maging saktong-sakto lang yung ating dough. Ayan, para hindi siya sumubra at hindi din bitin. Ayan mga palangga, kagaya nito, saktong-sakto lang po yung dough natin sa ating hulmahan. At yung hulmahan po natin ay banyahan lang po natin ng shortening para hindi dumikit yung ating dough pag ito'y naluto, para madali ding tanggalin.
At pag natapos na natin ito mga palangga, ay i-rest muna natin ito ng forty minutes yung ating dough. Ayan, pagkalipas ng forty minutes ay medyo umalsa na yung ating dough kasi may nilagay po tayo dyan na kaunting guess. Kasi pangit naman pag masyadong manipis yung ating crust. Itong dough natin ngayon ay tamang-tama lang po, hindi masyadong manipis at hindi din masyadong makapal. At pagkatapos naman nito mga palangga ay i-rest ko naman ulit ng twenty-five minutes yung ating dough bago ko po ito isalang. Sa may preheated oven, one hundred eighty degrees Celsius, for ten to twelve minutes. Ayan na mga palangga, i-ready na po ninyo yung mga pizza sauce po ninyo kasi may pizza crust na po tayo. Sana may natutunan, baka balak mong magnegosyo ng pizza, ito na po para sa iyo yung ating dough. Hanggang dito na lang po tayo mga palangga. Sana nagustuhan po ninyo ang iyong ating video for today. Ito pong inyong Inday Jonna Tinapay. Maraming salamat at bye-bye!